Ito guys, bali four kilo po ito, four kilos. Ayan. Ang laki, malaki siya, apat na kilo. Bali hiwain natin to guys para ano, para pang may bubiling ano lang, maliit. Ayan, kaya nila. Kaya hiwa-hiwain natin to. Sa balot natin dito. Babalutin natin siya. Para pag ano, dumapo yung langaw, at least may, may ano siya pangharang. Nung ano pa sana to guys, hiwain ko sana. Kaso nga lang, hindi pa dumarating yung order ko na yan. Ang hirap guys. Ang tigas. <laughs> Ayan siya. Tapos ititimbang ko to guys. Pag ano na siya, nahiwa ko na, ititimbang ko siya. Ay, ayan siya. Bali, ititimbang ko siya. Ayan. Ito guys, nahiwa ko na po yung ano, yung ano kalabasa na malaki. Ayan. Bali babalutin ko na lang siya sa kakikiluhin. Ayan siya. Bali ito, kikiluhin natin siya. Mm. Ano siya, twenty-two. twenty-two pesos yung ganito. Malaki na rin siya guys, oh. Malaki na rin siya. twenty-two pesos. Bali babalutin ko siya para ano, para pag dumapo yung langaw, ayan. Hindi siya manuhan. Nung isang araw ko pa ito gustong balutin guys, kaso nga lang di pa dumarating ng plastic. Mm. Tapos lalagyan ko ng presyo dito. Mm. Ayan siya. Palalagyan natin siya ng presyo guys. Hanap lang ako ng ano. Hindi siya ano, palitan ko yung ano, yung ano. Kuha pa ako ng isang ano pentel pen kasi hindi siya ano siya, hindi siya pangit. Ito siya. Bali lalagyan ko siya ng presyo guys.
Ayan. Ganyan siya para makita nila, twenty-two pesos. Malaki-laki na rin po ito guys. Ayan oh, mas malaki yung ano, kalabasa. Ayan, tapos, titimbang natin. Ito, nineteen pesos. Ayan. Ganyan siya. Pero malaki na siya guys ha. nineteen pesos to.
May mga kutsara ba sila?
Ano siya, may butal-butal, nineteen pesos, nineteen point eleven. Ganun. Ayan siya. Ayan, magbabalot na po ako guys. Bali ito siya. <clears throat> Ayan. Tapos, susulatan natin siya guys. Ayan. Ayan siya. Malaki na rin po ito. Pag isahog-sahog lang sa ano, sa kulay, paghalu-haluin. Itong isa, twenty pesos. Ayan, mabalot. Ito na guys. Tapos ko na po siyang nahiwa. Bali, iba-iba yung ano niya, presyo niya, kasi iba-iba rin yung laki niya. Ayan siya. Bali ito, halos same lang yung twenty-four. Ayan, marami din ako nagawa sa isang ano, isang isang pirasong ano, kalabasa. Sobrang laki kasi nun guys. Ayan. twenty-two. Ayan, twenty-five. Ayan siya. Ayan, marami ako nagawa. Ayan. seventeen. Bali ano, two, four, six, eight, nine. nine yung nagawa ko. Ayan siya guys. nine yung nagawa ko sa ano, sa isang ano, isang pirasong ano, kalabasa. Marami din. Ayan. Bali, di-display ko na to sa labas. Para ano, baka may bumili na. Ayan siya guys. Sunod ko yung ano, yung repolyo.